Bibigyang pugay ng Philippine Air Force ang dalawang piloto nitong namatay sa plane crash sa Bukidnon. Ang isa sa mga nasawi, ikakasal na sana sa susunod na linggo. Live mula sa Cagayan de Oro City, nasa frontline ng balitang yan, ang aming Mindanao correspondent, Bryll Montalvo. Bryll, sino-sino na ang mga naghihintay dyan sa punerarya?
Julius, bantay sarado na rin ng mga tauhan ng Philippine Air Force at Philippine Army ang puneraryang ito sa Cagayan de Oro City kung saan idiniretso ang labi ng dalawang pilotong sakay ng bumagsak na FA-50 fighter jet. Alauna ng madaling araw nang ibaba sila mula sa crash site sa Mount Kalatungan, Barangay Mirayon, Talakag, Bukidnon. Napahagulgol na lang si Tatay Ramon nang ipaalam sa kanya ang sinapit ng kanyang anak na si First Lieutenant April John Dadulia. Isa si AJ sa dalawang pilotong nasawi sa pagbagsak ng FA-50 fighter jet ng Philippine Air Force nitong Martes sa Mount Kalatungan sa Talakag, Bukidnon. Nagsasagawa ng tactical night operations ang dalawang piloto bilang support forces sa bakbakan ng militar at New People's Army na mangyari ang plane crash. Kasama rin sa mga nasawi si Captain Jude Salangoy na taga Cordillera. Ayon sa kapatid ni AJ, hindi pa nila lubos na matanggap ang trahedya. Mag-aanim na taon na rin ang kanyang kapatid sa serbisyo.
Gaya nga kaninang umaga nung pagising ko, naalala ko wala na nga pala yung kapatid ko. Doon, humagulgol ako.
Huli raw niyang nakausap ang kapatid noong linggo ng gabi.
Nagtanong siya kung kumusta daw ba yung panahon dito. Alas 10 ng gabi. That's before sila lumipad para sa kanilang mission. Siguro nagtatanong siya kasi nga dito pala sila papunta nun.
Ikakasal sana si AJ sa kanyang fiancé at kapwa piloto rin ng Air Force na si Alisa Colombino sa susunod na linggo. Tapos na rin ang prenup session ng dalawa. Handa na rin ang mga imbitasyon sa kasal na gagawin sana sa Manaoag Church sa Pangasinan. Sa post ng fiancé ni AJ, sinabi niyang proud siya sa kanyang nobyo at mananatili ito sa kanyang puso. May huling mensahe rin ang kapatid ng nasawing piloto.
Ito lang. Salute lang talaga ako kasi bilib ako sa kapatid ko.
Ayon sa mga otoridad, inihahanda na ang pagpupugay sa mga nasawi nilang kasamahan.
Initially, the plan is of the Philippine Air Force in coordination with the 4th Infantry Division is to conduct a send-off ceremony sa Lumbia Air Base sa Cagayan de Oro City going to the Villamor Air Base sa Pasay City.
Julius, magkakaroon ng full arrival honor ang Philippine Air Force kina First Lieutenant AJ Dadulia at Captain Jude Salangoy pagdating ng mga labi sa Villamor Air Base sa Pasay City. Para ito sa kanilang katapatan at kabayanihan sa kanilang serbisyo sa bayan. Nagpaabot na rin ng pakikiramay ang Department of National Defense sa mga naulilang pamilya ng dalawa nilang piloto.
Yan muna ang latest mula dito sa Cagayan de Oro City. Balik sa'yo, Julius.
Maraming salamat, Bryll Montalvo. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.